Ayun po, pinasakay nila ako pagkalabas ko ng grocery sa Puregold. Kinuha nila yung dala-dala ko. Tapos eh, ganun nga yung kinausap ako. Tapos isinakay na nga ako dun sa sasakyan. Tapos meron lumapit na na in-check daw, in-check, nagtatanong kung saan daw meron malapit na na hardware. Tapos sumagot si doktora, ang sabing ganon, ay nako, ang mahal, mahal, mahal diyan. Dinala nila sa RMC. Pagkagaling namin sa RMC, merong isang babae na lumapit kasama nung nagpapanggap na nurse na sinabing gano'n na eto supervisor ng RMC, may dala silang catalog, tapos ipinakita doon sa in-check yung mga tile na bubong. Tapos pagkasabing gano'n, naku, mabuti hindi kayo nagpunta doon kasi pag ano, harangin kayo ng mga ahente at tatagan kayo sa presyo. Tapos sabi nung in-check, naku, salamat, salamat sa inyo dahil natagpuan ko kayo. Pero ang kinakausap niya yung doktora at saka yung nurse. Ako naman nakikinig lang naman ako. Tapos dinala nila ako hanggang doon sa may ano bang ano yon, yung gasolinahan sa Jettings. Tapos iniliko nila, dinala naman ako sa yellow cab. Doon na ho nangyari yung dahil sinabi ko ano nung sinabi nung doktora at saka nung nurse at saka yung nagpapanggap na in-check na sinabing gano'n, mabuti ka, mabuti ka, bakit meron kang pera na nakakapamili ako, dahil ang nanay daw niya hindi raw nakakahawak.